La même
Pauleen Luna at Vic Sotto kasama ang kanilang mga anak namasyal sa Taipei kung saan talagang dinarayo ng marami dahil sa magandang tourist spot doon at syempre masasarap na pagkain. Sinusulit ni Bosing Vic ang pagkakataon na siya ay malakas pa at nakakasama pa ang kanyang dalawang maliliit na anak. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Napakasaya nga ni Talithasotto, ang panganay na anak ni Bosing kay Pauleen Luna dahil nga palagi silang nakakapasyal out of the country. Palaging sumasakay ng eroplano at sanay na sanay na ang mga batang ito sa pagsakay sa eroplano. Meron din ang kanilang bunsong kapatid. Ito nga si Mochi na napaka-cute at bungis-ngis din. Sanay na sanay na rin na mamasyal papunta sa ibang bansa at okay na okay kahit na malayo ang travel. At palagi nga rin inaabangan ng mga netizens itong si Mochi dahil talagang nakaka-good vibes naman talaga tuwing siya ay mapapanood. May kalikutang taglay na nga rin itong si Mochi at habang nagsha-shopping nga ang kanyang mami, siya naman ay sumusuot sa mga ilalim. Habang ito naman si Ate Tali ay busy-busy sa kanyang mga paglalaro. Talagang natutuwa at naaaliw sila dito sa vending machine na ito na punong-puno ng laruan. At nakakuha pa nga ito si Tali ng bilog na parang Pokemon at wala naman daw itong laman sa loob. Kaya naman this is for nothing daw, sabi ni Tali. Si Bosing Vic Sotto nga pala tuwing mangingibang bansa kasama ng kanyang pamilya, hindi nalilimutan isama ang kanyang kapatid na travel buddy din niya. Ganon din ang anak nito, lagi rin nilang kasama ang pamangkin ni Bosing Vic Sotto na very close naman din kay Pauleen Luna at kay Tali. Mahal na mahal din nito ang mga pamangkin niya kay Pauleen at kay Bosing Vic.
Puss in Boots.
Pause. Pause, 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 pause.
Puss in Boots.
Pause. Pause, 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 pause.
Sa ibang bansa nga kasi naman ay napakalaya ni na Bosing Vic at Pauleen Luna na mamasyal dito. Unlike sa Pinas kasi kabi-kabila ang mga nagpapapicture at humaharang sa kanila dahil nga mga sikat sila dito sa ating bansa. Unlike sa ibang bansa, doon nga ay talagang nakakagalaw sila ng mga gusto nila.
Dumadayo talaga sila ng pagsha-shopping doon at talagang malaya sila nakakapag-shopping, nakakapamili ng mga gusto nila nang walang istorbo. Sabi nga ng mga netizens, sabi ng isa dito ang tagahanga ni na Bosing at Pauleen na si Irish, sa ibang bansa makagala ka ng libre. Pag sa Pinas pa yan, naku, bawat hakbang may nagpapapicture na. Mas safe po dito gumala, walang pakialam ang mga tao, yan ang sabi ng isa pang tagahanga. Kahit Taiwanese actors dyan, walang pakialam. Yan ang sabi ng mga tagahanga ni Bosing at ni Pauleen, kaya naman at ease na at ease sila na doon nga sa ibang bansa sila pupunta palagi. Nag-food trip nga sina Bosing sa Taiwan dahil nga ito talaga ang idinayo nila doon. Food trip, shopping, lakwatsa, gala kasama ang mga bata. Sabi nga ng mga tagahanga, lahat mukhang masarap. Not a fan of Taiwan food, pero nung nakita kong pics mo, Pauleen Luna, grabe po, parang gusto ko na agad pumunta ng Taiwan. Sabi naman dito, masarap po ang food sa Taiwan. Mula naman kay I am Tristan Marquez, nakakamiss ang Taiwan. I suggest you also try their milk tea if you haven't yet. Pauleen Luna. Xing Fu Tang ang name ng and nasa may Ximending area lang siya near Pop Mart. Wala na talaga mahihiling pa si Bosing sa kanyang buhay. Lahat ay nasa kanya na. Masayang pamilya, may batang asawa, may mga anak pang maliliit. At lahat naman ito ay kayang-kayang buhayin ni Bosing Vic. Marami naman na nagsasuggest kina Pauleen Luna na bisitahin pa ang ibang parte ng Taiwan. Sabi dito, try visiting Taichung part of Taiwan next time, Miss Pauleen, and go to Fengxia Night Market. That's the best night market in Taiwan. Kung titignan naman natin si Bosing Vic Sotto ay parang hindi talaga siya tumatanda at pabata pa ng pabata dahil nga napapasaya siya ng kanyang maliliit na mga anak. Sabi nga pag may mga bata raw sa bahay, talaga nakakabata raw ito dahil sila nga ang nagiging happiness ng matatanda.
Go more.
Nice.
Can you see?
Here, Mom. Oh, it's cake. I think this is for nothing.
Smile.
May mga tagahanga pa rin talaga sina Bosing na panay ang komento sa kanilang mga litrato kagaya ni Juan Polo. Movie idea for Bosing. Hey Pauleen, hope all is well. I have a movie idea for Bosing. Sana you will notice this and just give me 5 minutes to pitch it. Thanks and ingat. At mula naman kay Shanaine, maganda magala sa Taiwan kasi safe. Mula naman kay Shamay 25, I have visited Taipei many times. It's unfortunate I didn't get to see you all there. Mula naman kay Isa, aw, lahat sila nasa Taiwan. Si Meng at Chami, Andy, Andy, Jose at wife and kids. Busog-lusog talaga si Pauleen Luna sa Taiwan dahil nga masasarap ang mga pagkain doon. Kaya naman talagang susunod ay babalik ulit sila ni Bosing Vic para naman tikman ang ibang mga offer ng ating mga kababayan.
La même avec recette de couscous.